Okay, hello everyone. It's April twenty-nine and it's four thirty in the afternoon. At uh, well, ngayon kasi meron akong gustong sabihin sa mga tao ko, which is I think very important uh, para sa ikakaganda. Uh, so all, sa mga hindi pa nakakaalam, kakasimula pa lang po ng uh, business ko na to, yung Pakal Silugan located in Maa, Davao City. So makapasyal po kayo dito, rest assured po, uh, pag nakatikim po kayo, uh, uh, you will be satisfied. Okay, so uh, okay, meron akong sasabihin sa inyo, uh, at least uh, para sa atin to. Makinig kayo ah. Makinig kayo ah. <laughs> Okay, pilitan eh, no? Sige. Okay, so wala pa naman sigurong papasok. Okay, so meron lang akong gustong sabihin. Ito, I think, ah, uh, napaka-importante kasi, di ba, kakasimula lang natin. Kailan ba tayo nagsimula? April? April two. So, ano tayo ngayon? So, wala pa. May two yung, siguro magwa one month, magwa one month tayo this coming May two. Okay, so, ito yung isa sa pinaka-importante, I think, no? So, una, ah, uh, para sa akin, okay, yung marketing talaga, no? Ah, uh, ganito, pansin niyo yung nagtitinda ng balot, di ba? Or nagtitinda ng taho, <laughs> or basta yung mga sumisigaw. Di ba, pag nagtitinda yan sila, balot, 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 di ba? Kasi noon, nagtitinda din ako ng balot nung dati, no? May balutan kasi kami. Pag nagtitinda ng balot, sumisigaw lang yan ng balot. Then, bibili ka man o hindi, walang pakialam yan kasi in the end of the day, nauubos pa rin yung balot. Di ba? So, ganun din dito. What I mean sa marketing is, ito kasi pwesto to. Pwesto. Pag nagsisimula tayo, lalo na nagsisimula pa lang tayo, pansin nyo, may mga tao, di ba? Daanan to eh, highway. Pakita mo nga, highway to eh. So, napakaganda ng uh, place din namin, no? Uh, okay din siya, komportable, naka-aircon, okay din. Ngayon, pag dumadaan yan, pag dumadaan yung mga tao, una, una na daan yan, uy, meron na palang silugan dyan. Uy, meron na palang silugan. Meron na palang silugan. Sasakyan, dumaan, meron na palang silugan. So, yung mga tao na yan na dumadaan dito, regardless, no, hindi tayo sumisigaw, et cetera. Pero nakikita nila kasi malaki yung pangalan na silugan. Okay? Then, eventually, kung napansin nyo, di ba, may nagda-drop na motor, tapos <laughs> pasok, tapos kain. Di ba? Kasi hindi lang yun yung, baka dumaan na yan ilang beses, tapos eventually, nakita na nila to, tapos naka-decide sila, sige, daanan natin, kakain tayo. So, Importante yon. At least nakita na yon, nakikita nila. Pero, pero hindi sapat yan kasi magdi-decide yan eh, yung tao. So the moment na nakita na nila, kasi na-expose na, yung second is service. Okay, maganda ngayong nakita na nila yung pwesto, nakita nila, okay, ang ganda, aircon, tapos uh, okay yung mga pricing, good, no? So, komportable tayo pag kumain tayo dyan. So, one point na yon. Then second is service. Okay, nung pumasok sila dito, pagpasok nila, sabi ni Kate, ang sabi mo ha, sir? Ah, ano ba sa'yo, sir? O, di, pag ginanon yung customer, ano sa tingin yung mangyayari? Bad mood yun, di ba? Mababad mood yun kasi syempre, pag pumasok na dito, tapos okay yung pwesto, pagpasok niya, yun yung madadatnan niya, di ba? Yun yung, yun yung service na ibibigay natin sa kanya. So, mababad trip yun. So, wala pa rin yan. Okay. Now, pag ganito ka-importante yung service. So, naka-decide na siya kasi nakita niya. Second, nung pumasok siya, ang ganda ng service. Hello, ma'am, sir, good morning. Good morning, good afternoon, good evening. Or anything na kahit wala kang greetings or kahit simple gesture na parang, hello, ma'am. Parang, parang gumanon ka lang. Gumanon ka lang. For as long as the customer feels na welcome siya, ang customer feel niya na, okay, uh, willing kami po, no, mag, mag-service sa inyo, willing kami. Basta yun lang, no? Mabibigyan sila ng space and at the same time, basta yung feeling nila na okay yung service natin, na welcome sila. Ganun lang ka-importante. Kahit anong gesture yan. Hello ma'am, good morning, uh, good afternoon, or pagpasok nila, ganun ka lang, ganun ka lang, good, good na yon. So anything na uh, sincere, sincere na service natin, yun yung isa sa pinaka-importante sa lahat kasi tagos yun. So, marketing, service, and third is product. Okay? So ngayon, maganda ngayong marketing mo, no? Nakita na, nakita. So, uh, nag-decide na pumunta dito. Pumasok, ang ganda ng service. Nung kumain, ang pangit ng pagkain. <laughs> No, parang <laughs> pagsubo, parang isusuka yung pagkain. What do you think? What will happen? Babalik ba yung client, customer na ganyan? So, hindi na. So, ganito ka-importante yung tatlo na yan. Meron doon sa tatlo na yan na palya, palya talaga yan.
Diba? Palya yan. Okay? So, uh, let's say for example, uh, sa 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 pwesto, no? Pasok sila, ganda ng service, ganda ng pagkain, pero pagpasok nila sa pwesto natin, ang baho ng sigarilyo. May baho na something hindi maganda. Do you think magugustuhan ng kliyente? Di ba? Hindi. Okay, good. Then, ganito, sabihin na natin. So, maganda yung pag-market natin, kaya pumunta sila dito. Nung pumunta sila dito, sinalubong ng hindi maganda, sinungitan, et cetera. Babalik ang customer? Hindi. Hindi. Okay. Now, maganda yung dalawa. Maganda yung pwesto, maganda yung service, pero yung pagkain hindi maganda, wala rin. Diba? So, kung maganda yung pwesto, maganda yung pagkain, hindi maganda yung service, wala rin. Diba? So, anong ibig kong sabihin? Sa ganitong business, yung importante nito is yung repeat customer, yung pag nakatikim, di ba, pansin nyo, mostly and mo-, most of the time yung client natin, makikita mo yung mga mukha, pabalik-balik sila. Tapos may dalang, di ba, may mga kasama na naman. Nauna, dalawa lang sila. Tapos eventually, pagbalik nila, apat na sila, anim na sila. So, yun yung kagandahan. Doon ako masaya. Kasi, I feel like we did our best and our best is uh, enough, no? Nagawa natin kung ano yung part natin kasi nasatisfied sila. Yun yung pinaka-importante sa lahat. Ilang minutes na ba? Okay, eight minutes. May two minutes ba? Okay, so ganito. Basta, uh, yung tatlo na yon, kasi ganito, kahit gaano kaganda ng produkto mo, kahit gaano kaganda ng serbisyo mo, kung hindi nakikita at napapakinggan ng merkado, ng customer, ng tao, wala rin. So, yung pwesto na to, masasabi ko, labas doon yung, yung nagmamarket kami sa, sa ano, sa Facebook, et cetera. Para kasi sa akin, yung marketing is yung continuous na pagpapakita, exposure ng isang produkto. Yun yung marketing. Ng isang business at product, yun yung marketing. So dito, habang dumadaan sila dyan, kita nyo naman, ang laki ng signage, no, hindi pa natin nababa, pero ang laki ng signage, ang laki ng mababasa nila dyan, malaki yung pakal silugan. It's a statement na kahit hindi sila magtanong, basta silugan yan. So, ah, uh, kahit gaano kaganda ng product at service, kung hindi naman nakikita at napapakinggan, mga kasolopreneur, wala rin. Okay? Kung kahit gaano kaganda ng produkto mo, kung ang service palya, wala rin. Kahit gaano kaganda ng serbisyo mo kung ang produkto mo thumbs down, wala rin? So sa mga ganitong business specifically, I think the most important is that yung serbisyo, yung produkto, at syempre, kung paano mo siya i-market. 'Di ba? Kung paano mo i-package lahat. Kung paano mo, pakita mo nga, pakita mo. Dito, dito. Gusto ko ipakita. Ito, ito. So, 'di ba? So, kung paano mo i-package yung, yung, yung kainan, yung business mo, yung pwesto mo, yung sistema mo, yung konsepto mo, for as long as okay siya at maganda siya. Ako kasi personally, yung gusto ko dito, solemn, gusto ko, uh, actually may music kami, pin, uh, in-off ko lang. Basta pagpunta nila dito, may aircon, uh, okay, yung ambience, makakapag-relax sila, makakain sila. That's all, that's okay. Good food, good service, good place. Perfect yan. I think we are in the right direction. And I'll tell you, bago pa lang, pero tayo naman, makikita na natin, ma-anticipate na natin. No? So, uh, sa mga solopreneur dyan, no? Sa mga katulad ko, lalo-lalo na sa ganitong line of business, I think natawid ko na kung ano yung gusto kong sabihin. At sana yung pinakaano ko lang is wala namang iba is to give value, di ba? To give, no? Makapagbigay ng something na makatulong sa katulad kong solopreneur. So hanggang dyan na lang. Maraming maraming salamat. Goodbye.